Mga kapuso, mga pulis sa Western Visayas nga may mga visible nga tattoo, ginsuguran na panglista sa PRO-6. Ini ang gintutukan ni John Sala.
Makitaan man o kung hindi, gina-account na sang Police Regional Office 6 ang tanan nga mga kapulisan sa rehiyon nga may mga tattoo. Madumduman niya ginadumilian sang PNP ang mga visible tattoo sa lawas sa mga police personnel, ilabi na kung makitaan samtang nakasuksok sila sang ilang mga uniforme. Apang pagklaro sang tagpamaba sang PRO-6, basta may tattoo, kitaon man o kung hindi, ginalakip na nila sa pag-account.
Kung may ara sila tattoo, diin ini located, and we're still waiting kung ano ang magiging next nga directive after nga ma-account na naton.
Dugang pa ni Solis, pati ang mga tattoo kaangay sa mga permanente nga kilay ang ginalakip man sa monitoring sang PRO-6. Wala pa sang guidelines gikan sa PNP Central Office, apang kung mag-abot man ini, hatagan man ang mga personnel sa nagakaigo nga tion agud ipakakas ang ilang mga tattoo.
Tagaan man na sila time, no? Hindi man na gid ura-urada, considering man gani sa aton nga pag-account sa ila subong, may time man nga ginahatag.
Samtang natapos na sang IPPO ang ila pag-account sa mga kapulisan sa bug-os nga probinsya sang Iloilo. Kag sa masobra 2,000 ka mga police personnel sa probinsya, 507 ang may mga tattoo sa ila lawas. Ang mga ini ang nag-execute na sang affidavit of undertaking.
Part ini sa ila man nga gin-execute nga affidavit of undertaking ang pagsunod kung ano ang maging direktiba sa aton sini nga PNP organization pertaining to this.
Para naman sa mga nagahandom mangin pulis, hugot na ginadumilian ang mga tattoo. Gani ginaabisuhan ang mga ini nga ipakakas na lang ang ilang mga tattoo kung luyag pa nila nga makasulod sa serbisyo. Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.